Yan, hello guys, good morning sa mga leaders natin yan na coffee lovers. Yan, ito na guys, uh, na-order ko na yung product reorder ng mga power leaders natin na kape. Yan, sugar free para sa mga sa mga customer natin dyan na bawal ang sugar. Yan, bagay na bagay sa inyo ang kape na sugar free. Leven sugar free. Yan guys, uh, thank you for watching. Yan, diretso lang ang P M sa inbox ko para kung gusto niyo matry ang napakasarap na coffee natin. Yan, P M lang sa gusto. Coffee lovers. Leven coffee and sugar free. Yan, thank you for watching guys.
Ma- pinakamababa doon. <laughs>
Yes, sana all yung ng kalahating milyon.
Hindi, wala akong ganyan.
four hundred ay yung five hundred forty-nine master.
Grabe, kalahating milyon.
Joke lang! Ito naman.
Congrats, congrats.
Sabi mo, kailangan masaya.
Pinakamababa? Yung, pin, yung sa pinaka, hindi, yung sa baba daw.
Pag ako ng asawa niya, tawanan na lang tayo ng tawanan.
Pinakamababa, one hundred ninety-nine thousand eight hundred.
Tinuro yung nasa baba eh.
Yung sa baba pinakababa daw, ay yun, yung tinuro kong ulo, yung three hundred ninety-nine.
three nine nine nine.
<laughs> Malupit yan. Maganda yan, maganda.
Hindi kailangan, teka muna. Kailangan mag-desisyon muna siya. Ayoko na rin ng
Guys, good morning. Uh, this is Wednesday. Bakit tayo guys sa Paris? Mary Ann. Center.
Okay na po.